Naisip mo na ba, sa sandaling ito, mayroong isang taong nangangarap tungkol sa iyo? Maaaring mayroong isang tao sa labas na nagmamahal sa iyo bilang ang kanyang buhay na pag-ibig, ngunit hindi pa rin siya nagkaroon ng lakas ng loob na sabihin ito sa iyo. Isipin mo na ang sansinukob ay sinusubukang magpadala sa iyo ng mga tanda tungkol sa pag-ibig, pag-asa, at kagandahan ng tadhana. Ipapakita namin kung paano ang mga pinakasimpleng kilos ay maaaring tunay na pahayag ng pag-ibig. Ngayon, isipin mo kung paano kung isang hamon tulad ng sitwasyong pinansyal ay lumitaw sa landas ng dalawang puso na dapat magkasama. Ipapaalam namin sa iyo kung paano ang paglaban para sa isang matatag na kalagayan sa pinansya ay hindi lamang isang responsibilidad, kundi pati na rin isang gawain ng tunay na pag-ibig na lumilikha ng matibay na pundasyon para sa isang hinaharap na puno ng kasiyahan at seguridad. Kung ang ideyang ito ay nakaapekto sa iyo, maaaring ito ang oras upang buksan ang iyong sarili sa kung ano ang maiaalok ng pag-ibig sa mundong ito na konektado sa isa't isa, kung saan ang mga social media, mga maliit na kilos sa araw-araw ay maaaring magkaroon ng malalim na kahulugan. Narito ang tanong, paano mo malalaman kung ikaw ang taong palaging iniisip ng iba? Ako si Eduardo, at napakalaking kasiyahan na magkaroon ka rito muli upang ibahagi ang mga sandaling ito. At kung, at kung tanging kung, ikaw ay naantig ng mensaheng ito, tulungan mo akong makarating sa higit pang mga tao sa pamamagitan ng pagpapamahagi at pagpindot sa aming gawain. I-type ang ako ay magpapamahagi upang malaman ko na ikaw ay nakarating dito. Kapag nagsasalita tayo tungkol sa isang tao na tumatapak ng tapang tungo sa pag-ibig, kami ay nagsasalita tungkol sa desisyon na magpakabukas loob, na buksan ang sarili sa ibang tao ng lubusan, pagbabahagi ng mga maralitang damdamin na, hanggang sa oras na iyon, maaaring itinago sa lihim. Ang tapang na ito ng pagpapahayag, ng pag-amin ng mahal kita o ng pagpapakita ng pag-ibig sa mga makabuluhang paraan, maaaring maging isa sa mga pinakatransformasyon na mga sandali sa buhay ng isang tao. Ang emosyon na sumusunod sa pagpapahayag ng pag-ibig na ito ay maramdamin. Ito ay isang halo ng pagkabalisa, pag-asa, at higit sa lahat, isang malakas na tibok ng puso na tila nangungusap sa kahalagahan ng anumang darating na ibabahagi. Ang mga sandaling ito ay mahalaga dahil sila ang mga pagkakataon kung saan kami ay nagpapakita ng pinakamaraming kahinaan, ngunit higit sa lahat, ng katotohanan. At ito nga ang kahinaang naglalagay ng daan patungo sa tunay at malalim na koneksyon ng mga tao. Ang pag-ibig ay may kapangyarihan na mag-transform, magdala ng liwanag sa mga bahagi ng ating buhay na marahil ay nakatago sa anino. Ito ay nagbibigay sa atin ng lakas na maging mas mabuti, lumaki, at harapin ang ating mga takot.
At kapag ang pag-ibig na ito ay sinasalubong, kapag natagpuan natin ang isang tao na ang kaluluwa ay tila sumasayaw sa parehong ritmo na atin, nagaganap ang isang mahiwagang pagtagpo ng mga kaluluwa. Ito ay hindi lamang isang pagtatagpo ng mga salita o katawan, kundi isang malalim na espiritual na koneksyon na nagpaparamdam sa atin na kumpleto kami, tila nahanap na namin ang nawawala sa atin. Pahintulutan ang sarili na mangarap, umasa, at higit sa lahat, maging handa na tanggapin ang pag-ibig sa lahat ng anyo nito. Ang tunay na pag-ibig ay lampas sa mga salita. Ito ay nadarama sa katahimikan, sa pag-unawa, at sa mga maliit na kilos sa araw-araw na nagpapakita sa atin na, sa katunayan, hindi tayo nag-iisa sa mundong ito. Ang ideyang mayroong isang tao, saan man, na nag-iisip sa iyo ng may pagmamahal at lalim ay walang duda na isang bagay na nagpapainit sa puso. Ito ay isang paalala na ang mga koneksyon ng mga tao ay umaabot sa higit pa sa ating nakikita at nahahawakan, sila rin ay naninirahan sa mundo ng di nakikitang mga kaisipan at damdamin. Kapag naisip mo na maaaring ikaw ang dahilan kung bakit ang isang tao ay ngumingiti, kahit malayo, o ang inspirasyon sa likod ng isang mapagmahal na mensahe na ipinadala sa gitna ng kahit na anong araw, ito ay nagdudulot ng kasiyahan at kahulugan sa buhay. Isipin mo na sa pinakasimpleng at pang-araw-araw na mga bagay, mayroong isang hindi nakikitang tulay na nag-uugnay sa iyo sa taong iyon. Bawat paglubog ng araw na tinitingnan, bawat musika na pinakikinggan mo ng may atensyon, bawat post na ginagawa mo sa social media, lahat ay maaaring maging isang tanda, isang paraan ng komunikasyon na lampas sa mga salita. Ang mga subleng ngunit may malalim na kahulugan na kilos na ito ay parang bulong ng puso na nagtatangkang makarating sa iyo sa gitna ng patuloy na ingay ng araw-araw. Ang katotohanan ay na ang pag-ibig at pag-aalaga ay maaaring magpakita sa mga napakamaliliit na paraan. Ang simpleng kumusta ka o kamusta ka ay maaaring puno ng damdamin at kahulugan, lalo na kapag ito ay mula sa isang taong nagtatago sa iyo sa isang espesyal na lugar sa kanyang puso. Ang mga munting aksyon na ito ay parang mga di nakikitang kwintas na nagsasagawa ng isang tali sa pagitan ng dalawang tao, pinapatatag ang ugnayan sa bawat pakikisalamuha, sa bawat pag-iisip na ibinahagi, kahit na hindi ito sinabi sa malakas na tinig. Sa mga usapan, maging sa pamamagitan ng mga mensahe, na nagdadala ng higit pa sa mga salita lamang o sa mga pakikipag-usap na tila nagbubukas ng mga bagong daigdig ng mga posibilidad, ang presensya ng taong iyon ay patuloy. Parang kahit na wala siya ng pisikal na naroon, nararamdaman mo ang kanyang pagkakaroon, na nakikiisa sa bawat sandali, bawat pagmumuni-muni, bawat tawa. Ang hindi mapag-aalinlangan na koneksyong ito ay isang paalala na sa malawak na universo ng mga relasyong pantao, may mga kawing na ganoong kalakas at malalim na nananatili kahit sa layo, sa panahon, at kahit sa mga kalagayan.
Kaya kung ikaw ay matatagpuan sa kalagayang ito ng katahimikan at pagninilay, payagan ang iyong sarili na maramdaman ang presensya ng espesyal na koneksyon na ito. Kilalanin ang mga senyales, ang mga munting kilos na nagpapahiwatig na mayroong isang taong nagmamahal at nag-aalala sa iyo. At tandaan na sa malaking disenyo ng mga bagay-bagay, ang mga koneksyong malalim at makabuluhang ito ang tunay na nagpapayaman sa ating karanasan bilang tao, nagdadala ng kulay, musika, at kasiyahan sa ating pag-iral. Ang pakiramdam na may isang mas malaking bagay na nangyayari, na nag-uugnay sa mga hakbang at mga puso patungo sa isa't isa, ay tunay na mahiwaga. Parang ang universo ay talagang nagtutulungan upang lumikha ng mga pagtatagpo ng mga kaluluwa na itinadhana na magkakasama. Ang bawat maliit na detalye, bawat salitang ipinapalitan, bawat tawa na iniambag, ay bumubuo ng isang di nakikitang tulay sa pagitan ng mga mundong bawat isa ay naninirahan, na pangakong isang pagtatagpo na lumalampas sa karaniwan, isang pagtatagpo ng mga kaluluwa na nangangako na magtatawid sa pangkaraniwan. Ang intuisyon na may isang dakilang pangyayari na malapit ng mangyari, ang pakiramdam ng premonisyon, ay hindi lamang isang aksidente o isang pansamantalang kathang-isip. Ito ay ang pagpapahayag ng pag-ibig sa kanyang pinakapuring anyo at predestinado. Ito ang pagsusulat ng kapalaran na nag-uugnay sa dalawang tao kahit bago pa man sila magtagpo. Parang ang mga kwento ng pag-ibig ay nasa mga bituin, nag-aabang ng may pagtitiyaga sa tamang panahon upang magpakita sa realidad. Ang koneksyong nabubuo sa pagitan nyo ay nagdadala ng pinakapintig ng kapalaran. Parang isang tugtugin na tumutunog sa radyo sa tamang sandali, nagsasalita ng direkta sa puso, o isang tiyak na amoy na, kapag namamalas, nagpapamulaklak ng isang pagbaha ng mga alaala at damdamin. Sa paraang halos mistikal, ikaw ay naging sentro ng kanyang universo, ang ligtas na tirahan kung saan siya ay nakakakita ng kapayapaan at katiyakan na, sa gitna ng lahat ng mga posibilidad, ikaw ang definitibong pinili ng kanyang puso. Kahit sa mga sandaling nag-iisa, kapag ang katahimikan ay tila nagbibingi-bingihan o kapag nararamdaman mo na naliligaw sa karamihan, mayroong isang di nakikitang lakas, isang bulong ng kapalaran na nag-uugnay sa iyo pabalik sa iyong sarili. Ito ang kapangyarihan ng tunay at predestinadong pag-ibig, isang kapangyarihan na lumalampas sa lohika at pangkaraniwang pang-unawa na nagtuturo sa dalawang puso patungo sa isa't isa, laban sa lahat ng mga posibilidad. Tunay nga na tila ang bawat elemento ng universo ay nakahanda upang palakasin ang espesyal na koneksyon na ito, parang mayroong isang paulit-ulit na paalala na, kahit gaano kalayo o anuman ang mga hadlang, mayroong isang di nakikitang tali na nag-uugnay sa kanila, matibay at pangmatagalan. Ang pakiramdam na kayo ay para sa isa't isa, ay isang bagay na labis na bihirang at mahalagang kayamanan. Nararamdaman niya sa bawat bahagi ng iyong pagkatao na ikaw ang piraso na nawawala upang magdulot ng kaganapan sa puzzle ng kanyang buhay, nagdadala ng mga kulay na nawawala para sa kanyang pag-iral.
Ang pakiramdam na ito ay pinatatag ng mga munting senyales sa pang-araw-araw, mga aksyon ng kapalaran na tila inilalagay ka sa kanyang landas sa mga likha at nakakagulat na paraan. Ang pinakapusod ng koneksyong ito ay malalim at may komplikadong mga ugnayan, nakapalupit sa mga kawing ng emosyonal na intimacy, ng pag-unawa sa isa't isa, at ng isang pag-ibig na lumalago at lumalim habang tumatagal ang panahon. Ito ay isang relasyon na lumalampas sa pisikal, isang pagkakaisa ng mga kaluluwa, isang pagtatagpo ng mga esensya na nagmamalasakit at nagkukumpleto. Sa mundong ito na malawak at puno ng kawalan ng kasiguruhan, ang pagtatagpo ng isang taong kumikilos ng lubos na tugma sa iyong pagkatao ay isang kayamanang walang katulad. Ito ay ang pagpapahayag ng pag-ibig sa pinakatotoo at pinakamakapangyarihang anyo nito, isang buhay na patotoo na sa gitna ng isang sansinukob ng walang hanggang mga posibilidad, ang dalawang kaluluwa ay tunay na maaaring itadhana sa isa't isa. Sila ay hinahawakan ng di nakikitang kamay ng kapalaran upang magtagpo at, sama-sama, tahakin ang isang landas ng pag-ibig, pag-unawa, at tunay na kasiyahan na lalong tumitindi sa paglipas ng panahon. Ito ang kahanga-hangang kapangyarihan ng tunay na pag-ibig, isang pangyayari na lumalampas sa lohika at sa inaasahan, nagpapatunay na sa malaking disenyo ng mga bagay-bagay, may mga pagtatagpo na itinadhana na mangyari, gumuguhit ng isang hinaharap na puno ng kaligayahan at malalim na pag-ibig. Para sa ilan, ang presensya ng taong espesyal na ito ay isang tunay na konkreto na realidad. Para sa iba, maaaring ito pa ay isang misteryosong katauhan, marahil isang lihim na tagahanga kung kanino ang presensya ay ramdam sa pamamagitan ng isang di nakikitang koneksyon kaysa sa mga harap-harapan na pagkikita. Ang paghanga na ito, kahit itago, ay hindi nawawala sa lakas. Sa katunayan, ito ay parang isang apoy na nagliliyab ng malakas, pinapalakas ng pag-asa ng isang tunay at malalim na pag-ibig na naghihintay lamang ng tamang panahon upang magpakita. Ang tukso na nararamdaman sa pagitan niyo ay may katangi-tanging katangian, isang higanteng puwersa na humihila sa isa't isa na may tiyak na katiyakan na hindi nangungulila. Ang tukso na ito ay lumalampas sa pisikal, umaabot sa mga kalaliman ng emosyonal at espiritual, kung saan nabubuo ang mga pinakatunay na mga kawing. Ang damdamin ng proteksyon na ito ay tunay ngang isang palatandaan ng kinabukasan ng katatagan at kasaganaan. Ang pag-aalala sa pinansya bago kumilos ng makabuluhang hakbang sa relasyon ay lubos na nauunawaan. Gayunpaman, ang panahon na ito ng pag-iisip at pagpaplano sa pinansyal ay hindi dapat tingnan lamang bilang isang hadlang, kundi bilang isang patotoo ng tunay na pag-ibig at responsibilidad na mayroon ang taong iyon para sa iyo. Ang pagsisikap na mapanatili ang mas ligtas na sitwasyon sa pinansya ay, sa pinakaloob, isang kilos ng tunay at malalim na pag-ibig. Ito ang pagpapahayag ng kagustuhan na magbigay hindi lamang ng pag-ibig at pagkakasama, kundi pati na rin ng isang matibay na pundasyon upang itayo ang isang hinaharap na kasama.
Ang pagpapakasakit na ito upang magbigay ng pinakamahusay na sarili ay nagpapakita ng isang emosyonal na kahusayan at pangako sa kabutihan ng kabuuan, mga aspeto na mahalaga para sa pagbuo ng isang pangmatagalang at makabuluhang relasyon. Ang hangarin na magbahagi ng buhay na dalawa ay malinaw, naglalantad ng isang inaasam na hinaharap na magkasama, puno ng mga pangarap at layunin na magkasamang hinahangad. Ang taong ito ay nakikita ang isang bukas na kasama ka, kung saan ang pagkakaroon ng isa't isa ay ang batayan upang itayo ang isang hinaharap na puno ng pag-ibig, pakikipagtulungan, at reciprocated na suporta. Ang pangarap na magsama sa hinaharap ay isang patunay ng malalim na pagnanasa para sa isang relasyon na lumalampas sa mga bagay na maaaring mahawakan, na itinatag sa mas makabuluhang at pangmatagalan na mga halaga. Ang hangaring magkaroon ka sa isang buhay na pinagsasaluhan ay nagpapakita ng isang pag-unawa na ang tunay na halaga ng isang relasyon ay hindi sinusukat ng mga ari-arian na pag-aari, kundi sa lakas ng koneksyon, sa tunay na pag-ibig, at sa pagiging magkaalyado na sumusuporta sa bawat sandali na pinagsasaluhan. Ang pagiging konektado sa isa pang tao, lalo na kapag ang taong iyon ay nagmamasid sa iyo na may halo ng pagmamahal at paghanga, ay isa sa mga pinakamatinding at makataong karanasan na posible. Ang koneksyong ito ay tumatama sa puso ng ating pagkatao, nagpapagising ng isang visceral na pangangailangan ng pagmamahal at pag-aari. Sa kakaibang paraan, ang pakiramdam na ito ay maaaring ganap na maramdaman kahit nasa kawalan ng mga salita, maaari mong maramdaman ang epekto ng isang makabuluhang tingin. Ang tingin na ito ay maaaring maging hudyat ng isang espesyal na bagay, isang palatandaan na ang isang ekspresyon ng pag-ibig ay malapit ng ilantad. Kapag ang pag-ibig na ito sa wakas ay nagpapakita, hindi ito nangangailangan ng mga malalaking kilos o mga mapanlamang na salita. Sa halip, natatagpuan nito ang pinakatotoong ekspresyon nito sa mga maliit na aksyon, sa mga detalye ng pang-araw-araw na bagay na, bagaman maaaring tila walang kabuluhan, ay puno ng layunin at malalim na kahulugan. Ang mga subling pangangalaga, ang tunay na interes sa iyong kasaysayan, iyong mga pagnanasa at mga pangarap, na nagpapakita ng pagpapahalaga sa iyong pinakamalinis na kalikasan. Ang taong ito, na nag-aadmirasyon sa iyo mula sa malayo o malapit, nakikita sa iyo hindi lamang ang isang perpektong katuwang, kundi isang mahalagang piraso na perpekto na sumasakto sa kanyang sariling puzzle ng buhay. Ikaw ay nagiging isang tao na hindi lamang nakakumpleto, kundi nagbibigay din ng kahulugan at direksyon sa kanyang pag-iral. Ang uri ng koneksyon at pagtanggap sa isa't isa na ito ang hinahanap ng marami sa atin, dahil ito ay kumakatawan sa isang paraan ng pag-ibig na lumalampas sa karaniwan, natatagpuan ang kagandahan at kahulugan sa simpleng pagiging at pagsasama. Bago gawin ang malaking hakbang na ito patungo sa isang ibinabahaging kinabukasan, mayroong isang tunay at maaaring maramdamang pagnanasa na maghanda ng naaayon, na marating ang isang antas kung saan nararamdaman mo ng lubos na kaya mong ibigay ang lahat ng nararapat para sa iyong kasama.
Ang pagnanasa na ito para sa personal at pinansyal na pagpapalakas ay hindi nanggagaling mula sa isang lugar ng pagmamataas, kundi mula sa isang malalim na damdaming pananagutan at karangalan. Ang hangarin ay hindi lamang magpakita bilang isang mapagmahal na kasama, kundi pati na rin bilang isang taong nagdadala sa mesa ng kakayahan na makapag-ambag sa isang buhay na hindi lamang masaya, kundi pati na rin ligtas at matatag. Ang pagnanais na patunayan ang sarili ay isang salamin ng pag-unawa na bagaman ang pag-ibig ay isang mahalagang haligi, ito lamang ay isang bahagi ng pundasyon ng isang pangmatagalang relasyon. Ang kakayahan na mag-ambag sa kabutihan ng isa't isa, na nag-aalok hindi lamang ng emosyonal na suporta, kundi pati na rin ng seguridad sa pinansyal, ay itinuturing bilang isang mahalagang bahagi ng pangako na nais nilang palalimin. Ang konsyensyosyong pagsisikap na hinahanap ang isang mas magandang buhay na magkasama ay nagpapakita ng isang pag-ibig na tumitingin sa kabila ng kasalukuyan, layuning mapanatili ang kabutihan sa hinaharap ng parehong mga sangkot. Kung ang ideyang ito ay nagtutugma sa iyo, tingnan ito bilang isang palatandaan mula sa universo, isang patunay na ang pag-ibig, sa lahat ng mga kahanga-hangang anyo nito, ay papunta na sa pagtatagpo sa iyo. Ang mensaheng ito ay nagdadala ng pangakong puno ng kaligayahan, malalim na koneksyon, at pagsasabuhay ng pang-unawa sa hinaharap. Ito ay isang paanyaya upang panatilihin ang pag-asa sa puso at maniwala sa transformatibong pag-ibig. Ibahagi ang pangitain na ito ng pag-asa at pag-ibig sa mga kasama sa paligid. Malaman na, sa tamang panahon, sa maraming pagkakataon, ang mga piraso ay magkakatugma, magdadala sa iyong buhay ng pag-ibig na iyong hinahanap at karapat-dapat. Ang kosmos ay gumagalaw sa mga misteryosong paraan, nagtatali ng mga pangyayari na nagdudulot na, sa tamang oras, ang mga landas ay magkakasalubong at ang mga kaluluwang itinadhana na magkakaisa ay muling magsisilbing landas para sa isa't isa. Ang pangyayaring ito ay naglilingkod bilang isang paanyaya upang ilagak ang ating tiwala sa natural na pag-unlad ng buhay, panatilihin ang ating mga puso bukas at handang tumanggap ng pag-ibig sa iba't ibang anyo nito. Ito ay isang maginhawang paalala na nagpapakita ng kagandahan at layunin na naroon kahit sa panahon ng paghihintay o personal na paghahanda. Ang tunay na pag-ibig, ang uri ng pag-ibig na tunay na karapat-dapat na hintayin, ay humihiling ng pasensya, ang pagtitiyak ng isang matatag na pundasyon na magiging batayan ng mga pangmatagalang romansa. Kaya mahalaga na panatilihin ang pag-asa, patuloy na pagyamanin ang puso sa mga positibong kaisipan at kilalanin ang iyong sariling karapat-dapat sa pag-ibig na iyong labis na pinagnanasaan. Ito ang landas upang mangakit at magtayo ng isang makabuluhan at pangmatagalan na relasyon, batay sa pag-ibig, paggalang, at pag-unawa sa isa't isa. Tandaan na bawat sandaling paghihintay ay isa ring hakbang patungo sa pagtatagpo ng pag-ibig na itinadhana na maging sayo. Amen.